Yung <laughs> sa complaint namin, for his expulsion.
Expulsion?
Yeah.
Bakit expulsion?
That's too much. Huwag natin gagawin yung freedom of speech na maski ano na lang isabi natin sa kapwa nating mga opisyal. Freedom of speech is not absolute. Kaya may batas tayong libel eh. Hindi ka basta-basta magmura ka na lang dito, maski sino. Ano yun, sabi mo, freedom of speech.
Hindi po ba too much yung expulsion agad? O pwede muna mag-suspend or reprimand?
It's up to the ethics committee po.
Sir, what do you feel when you saw Sir Alvarez?
You know, Congressman Alvarez, we are best of friends. Walang politika ito. Trabaho lang. I've been in politics since 1988.
However,
Sir, hanggang ngayon, best of friends pa rin.
Ay, since 1988, wala po akong minura. I respect all my colleagues. I respect my co-public officials.
Kaya ngayon po, sir, eh ngayon po, best friends pa rin po ba kayo?
Yan ah. Ay, ganun pa rin. We are best of friends. Kasama kami 2019 na election. Ano na? Wala na doon siya sa dulo eh.
Nag-sorry po ba siya dun sa statements na meron din po kasi siyang statements against po sa inyo eh?
<laughs> Siya na lang tanungin mo. <laughs>
Sir, what happened kung best friends po kayo? Ba't hindi niyo na lang po, kumbaga, pinalagpas?
Hindi, sobra na po. Sobra, sobra na po. Marami siyang pinagsasabi na to me and becoming a public official.